Magandang araw po mga ka-adventures. Ngayon po ay tayo po ay mamimingwit po ulit. Ah, dito pa rin nung binang dito pa rin sa ah, huli nating spot. Ah, susubukan ulit natin na mamingwit dito kung meron pa pong ah, mahuli. Bali ngayon ay ah, nagbibilad pa rin po kami ng palay mga ka-adventures. Ah, nagdala lang ako ng bingwit para at the same time habang ah, nagabilad po tayo ay namimingwit pa rin tayo. Parang hobby na ganun. Two in one. Nagbibilad tapos namimingwit para may pangulam. Yung una nating gagawin, yung pinaka first step, gaya pa rin ng dati, ay kukuha po tayo ng kangkong na gagamitin natin para pang-anyaya sa mga tilapia mga ka-adventure. So samahan niyo po ako na kumuha ng kangkong. Ayan, hindi na pala siguro tayo kukuha dahil meron pa tayong kangkong kahapon na tidda. Ayan. Kukunin na lang natin yung mga mapapakinabangan pa po dito. Bali ito po yung uh, nilagay natin kahapon. Ayan. Tignan po ninyo kung paano po nila inubos yung dahon ng kangkong. Ayan. Talagang wala pong naiwan. Hmm. Ito po yung kanyang tangkay na lang yung naiwan. So ang gagawin natin ay papalitan po natin ito para makalagay po tayo doon ulit. Ayan. Nalagay na po natin yung ating uh, pang-anyaya ng mga tilapia. So habang wala pa pong kumakain yan, ay dito na lang muna tayo uupo dahil napudot. Siguro hintayin natin mga ten to, to fifteen to twenty and hanggang may kumagat mga adventures. Hintayin lang po natin na may kakagat para makapamingwit na po tayo.
Palak, palak. Huhu. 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 Ha? May kamuno na. First catch. Tilapia. May asin. Yung unang huli po natin. Yan. Nagkakula-kulagtik pa. Hmm. Gala pagkabila ng yo.
Ato rin pare.
Ha?
Eight ba?
Uy, na isang nga.
Isa nga. May gamit mo?
Hmm. Unang huli. Pinakaunang huli po natin. First catch. Yung unang paglagay po natin kanina, sumabit. Kaya kinu kinuha ko pa po doon mga ka-adventures. Pero binalik ko lang yung pain po natin. Ngayon ay pagbalik ko, pagramdam ko na may kumakain na, buming, nagbingwit pa ako ulit. At ayun, nakuha po yung pinakaunang huli po natin. Hmm? Huh? Makita mo dito ay kangkong.
Hoy. Hindi na unang tama.
Hmm? Hmm, alam ni. Alam mo na. Hmm.
Hindi na.
Ah. Hmm.
Hindi na boy.
Pangalawa.
No, hindi na dapat.
Oh, sige gikat. Ini, ini, ini. Pangalawang huli.
Dalawang huli ang mga idol.
Yung una. Yun, yung pangalawa mas malaki. Sayang. Hmm, na, na, na.
Yan. Pangatlong huli po natin. Pang-apat, panglima na sana kung wala pong uh, nakawala. Ito po yung pangatlo. Hmm. Mga good size mga ka-adventures. Shout out din po pala sa mga nagpapa-shout out. Mga ka-adventures. Huh! Bagong huli, ang laki. Ito yung pinakamalaking huli natin na nahuli ngayong taon. <laughs> Grabe. <laughs> Akala ko sumabit yung liwliw po natin. Pero yun pala, malaki yung huli. Grabe mga ka-adventures. Ang laki. Huh. Nagmayat. Hmm. Kalma ko makuha ko yung good.
Hmm. Hmm.
Yan o. Hmm?
Itong tisiman, ay uyubon mo.
Ang laki.
Magkara ka na teori duwa nga ha.
<laughs> Grabe. Huh. Hindi ma-imagine ah.
Hmm. Eh.
Naglabagan.
Hindi nga lampati na. Hmm. Hmm.
Oo na yan.
Katumbas na si duwa. Katumbas na duwa. Eh.
Nagdakulan. Ang laki talaga mga ka-adventures.
Sige.
Huh. Yan po mga ka-adventures, baka hanggang dito na lamang po itong video po natin. Ah, apat lang po yung nahuli ko po mga ka-adventures. So bago po tayo magtapos ay ito po yung kinainan ng mga tilapia. Yung gagawin natin dito ay ilalagay na lang natin dyan para pagkain po nila. Pati itong mga tira-tirang mga kangkong po dito para may pagkain po sila mga ka-adventures. Para kung sakaling bumalik tayo dito, uh, marami na naman sila makakapagparami. So ayun po. Kunin na, kunin na po natin itong mga gamit po natin. Yung bingwit, saka itong ating nahuli. Ito po yung nahuli po natin. Ah, napakalaki. Hmm. Napakita ko po sa inyo.
Yan po yung huli po natin. Ang laki. So, tiyaga lang. Uh, makakahuli rin. So, baka hanggang dito na lamang po tong video po natin. At see you on the next one.